Medyo hinihingal pa kami kasi nag-false flat kami ng ano, mga three percent.
Actually ako hindi man.
Ah, wow. Lakas.
Ganito bro, oo.
Dito kami ngayon sa Alviera. Tatry namin yung trails. Ito may mountain bike trails dito. Tsaka ang ganda ng mga view dito. Bike weather pa kami. So magre-register muna. Free lang siya. Open, open siya sa lahat. So yan, registration muna dito sa sandbox. Tapos magta-trails na. Mga package. May rappelling, giant swing, zip line. Mura lang, oh, tigwa one hundred lang. Kasi may mga packages na. I-post nyo na lang. Tapos ito yung schedule, Tuesdays to Sundays. Actually, waiver lang pala siya. Waiver. Hindi ko na binasa yung waiver eh. Kung ano man yun nandun. <laughs> Sabi nila ng guard, sir, ingat. Para may pagbabanta. <laughs> Dinownload ko yung G P X na ginamit nila Sir Giano at Cycling Chef noon nung pumunta sila. S C T E X na tong sarap natin. Gapang yung truck oh, sa S C T E X. Yan, papasok tayo dito sa ano na to. Ilalim, tama ba? Let's see. May navigation naman tayo. Ayan, so dito tayo. Let's go. So ito siya, you are here, sabi niya. So pag ganyan lahat. So pag ganyan, ikot lang tayo bro.
Oo. You are here.
Ayan, kasama ko pala si Ralph. M T B kami. Ah, isa pang uwak.
Pwede dyan.
Pwede naman, sir.
Oh, pwede din dyan. Pero ito siya pa yung kunin natin.
Ay hindi dito, dito yung inaano namin.
Oo, pero pag mamamasyal tayo sa Panguwak, pwede dyan.
Sa Panguwak pwede din dyan, no? Sige.
Saka yung ano, sir, Miami Falls.
Oo, dito din.
Oh, yun, di ba? Yun yung sinasabi ko yan, napuntahan natin.
May daan dito.
Miyamit Falls, so.
Baon kayo ng pagkain niyo.
In the beach.
Hmm, malayo kasi sa, malayo yun, na sir.
Medyo malayo lang, sir.
Opo.
Pero adventure naman kung magka-ride kayo dyan, marami kayo. Eh, lakaran nyo, sir.
Opo.
Oo.
May magbabantay naman kung iiwan niya, sir.
Ah, sabagay, no. Oh, mag-iwan na lang ng tip na sa mga tour guide, no. Ah, sige po, sir.
Sige po.
Try na po namin. Thank you po.
Maganda mo lang talaga na.
Thank you. So talagang ano siya. Ay, medyo ako nakaklits eh.
Hindi man tayo mag-trip.
Ma kasi ma mahirap siya, bro.
Kaklit ka, sige. Pag dumulas ka. Ha?
Mahirap siyang dumudulas ako.
Ah, ah.
Hindi ka, dapat nga yung papalitan ko ng ganyan yung pedals ko pag ano na.
Oo, sige.
Yung flat, yung sa speed one.
Oo.
Medyo intimidating tong ano, tong trails kasi parang madami ng vegetation.
Wild talaga na, bro.
Oo, talagang wilderness siya talaga. Let's see.
Ito yung malalim bro, oh.
Ah, ito yung sinasabi nila.
Ito yung lalim bro. Alalay sa ano.
Oo nga.
Baka dumulas. <laughs> Aray, ang lalim.
Hindi siya healthy.
Oh no. Ingat bro ha.
Sige bro, nakaano na ako. Nakababa na ako.
Oh, yung lalim. Oh, malalim yun ha. Uy, uy. Dudulas. Dali. <laughs> Baba ko yung ano ko, upuan. Ah, ang taas ng upuan ko. Kaya naman, ako, ginawa ko. Dito ka mag-stop oh. Baba mo yung upuan mo. Ah, di ka na nakabuelo.
Hindi na ako nakababa.
Ilakad mo na, lakad mo na.
Pwede, okay na yan.
Safety first. Hindi, tanggal, mag-unmount ka, unmount, unmount.
Naka-unmount na ako.
Hindi, magtanggal ka sa bike.
Ah, magtanggal na.
Oh, unmount, yan. <laughs> Sabi pa mo, huwag kang ma-intimidate. Ikaw pala ina-intimidate.
Hindi, nabitin na ako eh.
<laughs> Okay.
Magbaba na tayo.
Safety first lang talaga, guys.
Oo.
Pero, kayang-kaya naman. Oh. Lalo na, binaba ko na yung upuan ko. Dropper post. Buweluan ko lang dito.
Oo. Kailangan lang mabuelo.
Okay. Yun. Ganda. Ingat. Yan. Confident na pag binaba na yung upuan. Yan. Let's go, bro. Ganda. Dito rin kaya pabalik kasi ahon yan pag pabalik. Uy. <laughs> Traction. Woo! Sarap na nakababa yung upuan. Oo, taas lang. Ano, sarap na oh. Woo! Ah, dapat talaga maganda yung brakes mo. M T two hundred, sakto-sakto lang. Talagang yung gravel bike, hindi siya pwede. I mean, pwede siya, kaya lang. Maganda kung may dropper post. Woo! Uy, uy, uy. Dali, may branch. May branch. May branch.
Oo.
Ang laki pa man din.
Ito ba yung pinuntahan niya?
Oh, ito. Hindi sila Sir Jana?
Oo.
Ay, ito. Ang laki nun. Meron pa dun, konti. Okay, let's go. Ay, eh. Uy, ahon. Ahon bro, ha. Bueno, uy, may branch, ano ba? <laughs> May mga puno.
Delikado yan ah.
Oh.
May
Ito na naman. Ito na naman, meron na naman.
Yun yung challenge, bro.
Ito yun.
Go!
Ang laki. Dapat may dala tayong tabak dito. <laughs>
Sagasain mo!
Okay naman pala eh.
Okay lang.
Sorry ko.
Pero M T B gaming talaga to.
M T B siya, bro.
Maganda dito yung may ano ka, ano tawag dito, yung pinipindot yung sa upuan.
Dropper post. Dropper post.
Oh, dropper post.
Tama pa ba? Tama pa. Bili na tayo ng dropper post. Pwedeng umuli. Aray, aray. Ang talim ng mga damo. Kahit naka, ano ako, parang nagasgas yung pa ako. Yan oh, sarap oh. Whee!
Bikeable.
So yun yung, ito yung ruta na tinuturo ng maps. Kaya lang, tinan mo naman, ang kapal. So may daan naman sa, sa, sa siya sa gilid doon. So tatry namin doon, tapos mag-merge na lang kami sa trails ulit. Safety first, guys. Baka may ano dyan, <laughs> may python dyan.
May, saka may,
<laughs> Let's go. Ah, dito rin lalabas.
oo,
So okay lang pala. So dun siya dapat oh.
oo.
Parang gusto ko ulit mag taas ng upuan kasi mag ganun na.
Baka meron na naman mamaya dyan, di ba? Meron siyang, ano talaga.
Oo. Ganun.
Sana all naka-S L X.
<laughs> Parang Dior din.
Same lang.
Hmm. Dali bro, parang dito, saan ba siya? Ah, private yun dyan ha.
Ito lang.
Ayun.
Back to start.
Buti na lang may mga ganyan. Laking tulong din yung mga ganyan.
Back to start.
Kaya nga, nakakalito yan ha.
Oo.
Pero okay lang.
Uy, dito muna tayo.
Ganda.
Dito ako. Sabi yan, oh.
Malin malinaw na.
Oo. Hindi mo ba-vlog yun?
Ah, mamaya na. Ay, forty-two. Ayun, dun. Tama. forty-two meters. thirty-two meters.
Dito nga tayo, left.
Ahon siya.
Yun.
Ayun, ahon. Okay, let's ahon. Tinayuan. Mababa yung seat post ko ngayon para akong naka-B M X.
Kaya nga eh.
<laughs>
Left.
May ka. That's right na. Ooh, pwede. Ang ganda. Tapos, drops na naman.
Yes.
Ah, dyan. Ang lalim pa man dun, no? <laughs> Kung drops na.
Dapat gagawin ko ito.
Ha?
Lagi.
Goggles na, oh. Kaya lang, mano eh. Madilim ngayon eh. Magpa-fog. Gusto mo, bro, kunin mo nga to.
Saan?
Navigation. Mas magaling ka mag-navigate eh. Ako, di ko napapansin kasi nagpo-focus ako sa ano.
Saan? Ah.
Ito, akin na yung sa'yo. Lagay ko dito. Yan, tsaka para makuha ko din sa vlog.
Uy, lalim. Sarap marinig ng tubig. Agos ng tubig. Ayan, sige, i-vlog natin bro. Ganda eh. Lang. Uh. Ayan, siya na, hindi sila sumama. Ay, may nagana. Busy ba? <laughs> Yo, wag na lang. Morning. Oh, kanyaman. Sarap mag-trail. Sarap mag-M T B.
Sana kasama ulit kayo dito.
Oo nga, di.
Kaso ayaw niyo.
<laughs> Tumitingin ako sa maps, wala na pala. Yan, nandiyan ka naman. Ikaw yung maps. Woo, nakapagod yung mababa yung seat post, bro.
Oo.
<laughs> Taasan muna natin.
Kaya na yan.
Left. Ah, ah, tama, no? Yung kanina, no?
Oo.
Pero ito, pinadaan nga sa trail. Ilang yung point nila. Shared road. Ba, ahon nga. Tuloy-tuloy.
Sobra na.
Sige.
Parang pinadaan.
Okay, take your time, bro. Ako din. Ah! Parang ngawit pa yung ano ko doon sa mababang seat post kanina. Ah! Eh. Ah. Yan, galing kami dyan sa ahon na yan. Hinihingal kami kasi mababa yung seat post namin dahil nga sa mga downhill. So,
Oo, so advantage dito may uh, drop post, no? Dropper post, so.
oo, dapat naka-dropper post yung M T B or gravel bike. Kaya syempre, hindi buo yung sipa pag mababa yung seat post, di ba?
Pero dun sa uh, downhill kanina, kailangan talaga magbaba, magbaba ng seat post para for safety.
Oo. Oo, mas stable yung lusong mo dun.
Uh,
Ganda din dito.
actually, yung unang ano lang, pababa ang ma matirik eh.
Yun nga, kahit sabi sa vlog ni na ano, ni na Cycling Chef.
Oo. Tapos, uh, kung magte-trail kayo dito, mas okay na naka-goggles talaga, yung closed goggles siya, tapos may anti-fog.
Yung mga, yan bro, yung mga sa sleeves, yung mga sleeves din, tsaka ano.
Oo, ito. Oh.
Kasi yung mga talay, matatalim.
Ayan, oh. Tapos medyo pag ano putik tsaka ano, kukuha ka ng buwelo, titilapon. Though meron na akong ano, mudguard na.
Mm.
Pero tumitilapon pa rin.
Pero overall, okay siya. Okay siyang playground sa mga M T B.
Ah.
M T B talaga. Gravel bike pwede, pero mas maganda yung M T B.
Oo.
Okay, let's go. Diretso na natin.
Let's go.
Sige, una ka. Man pala siya. Ay, tiyagain.
Kaso, ano dito? Ito na.
Sige. Kahit ano dyan, pwede na bumalik.
Ito, na to.
Mm.
Ito, tama.
Pambigaw yan.
<laughs> Pan-discourage. Ayan yung mga talahib, oh. Ay! Nasa mukha. Ah! Ang dami ako. Ay! Ingat! Oo nga. Minsan madulas yun. Ay, sa gulong ko, okay siya. <laughs> Magagasgas yung mukha mo dito. Ay. Ingat lang, ingat. Ingat. Ay, ay. May sumabit na stick. Wow, sarap. <laughs> Sarap niyan. Uy. Alright. Woo. Ang sarap na. <laughs> Alam ko sa mga nagda-downhill talaga, walang wala lang to. <laughs> Pero masaya na kami dito. Pagbigyan nyo na kami.
No, dito ha.
Okay, okay, okay. Sige, una ka.
Eh, kailangan mag-ano ka, bumelo.
Sige, una ka. <laughs> Mahirap.
Kinaya!
<laughs> Wait lang. Atras muna ako, wait lang. Atras muna ako. Nandito na ako sa ano eh.
Video kita, videoan kita.
Okay. Wait lang, atras. Nakakatakot yan eh.
Nakuha na ako ng video?
Oo. Oh. Naka-record to. Pero ewan ko, malayo siguro.
Malayo siya. Sige.
Okay lang. <laughs> Gusto mo ulitin? Wait lang. Uh, nakakatakot.
Kaya natin yan. Kaya yan, bro. Tamang padyak na.
Ah. Ay, kaya? Nakaka-intimidate lang pala.
Oo, pero ako madali lang, no?
Oo, dali lang pala.
Oo.
<laughs> Ulitin mo.
Ha?
Gusto mo?
Hindi, okay na.
Okay na, okay.
Hindi na kailangan yan.
<laughs> Parang mahirap lang eh, no? Kanya na. Oo nga. Sana pala nagbaba tayo. Okay. <laughs> Hi! Kanyaman.
Okay lang.
Okay, okay. Oo nga, no? May ano, no?
Oo.
Dali lang. Nasira yung buwelo.
Dito na siya pa dyan.
Okay, okay. Go, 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 go. Ah, yung ano ma, na-navigate mo.
Yung mapa, oo.
Sa may kabila din, no?
Oo, dito tayo.
Okay.
Or doon din siya papunta.
Dali, wait lang, bro. Video ko to, bro.
Oo.
Hindi, actually, gumawa lang sila dito pero dito siya pag ganyan, no?
Kapag galing ka doon, tingnan mo to, may mga sanga na ganito.
Oo.
Baka tumama sa ulo nyo. Tapos pagdating dito, may mga ganyan din na sanga. So kahit high speed, ingat pa din. Okay.
Alright.
Let's go.
Go.
Masaya, masaya tong Alviera.
Oo.
Thank you po sa Alviera kasi libre po ito.
Libre ito, libre. Enjoy mo yung trail.
Oops. Mm-mm. Ayaw pumasok ng cleats. O, pumasok na.
Oh, ingat ito, ingat, ingat.
Okay.
Ah, kaya pala gumawa sila ng ibang daan doon, bro.
Ah. So, okay.
Delikado dito.
Sabi ni Ralph, kaya siguro gumawa sila ng ibang trail doon kasi ano, medyo delikado.
Yeah.
Ilan, baba ko yung ano. Palusong. Ay, hindi na siguro palusong, no?
Oo. Hindi, palusong. Ah, oh, alos palusong to.
I mean, flat na yan, no?
Oo.
Panyaman. <laughs> Suspension fork. Imagine, binike to ni Clarissa. Binike to ni Clarissa Cycles.
Pero doon tayo sa taas, dapat.
<laughs> Ay!
Ah, ito.
Pati nga.
Yun, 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 yun. Yung daan doon.
Ayan, ayan. Ay, may kokross ba dyan?
Oo. Pabalik na tayo dito.
Ah! Sarap mag-M T B.
Lalo na wide yung ano ko.
Ah! Yung handlebar.
Oo.
Okay, wait lang. Ay, matanggal ang cleats. Ah. Okay nga, saktong-sakto lang yung handlebar ko sa mga puno.
Oo, yun yung sinasabi ko sa'yo.
Habol tayo. Habol. Hey bro. Let's go.
Hindi na kita.
Ah, ano ba? May...
Hindi, hindi mo na naman makikita yung daan.
Talaga? Ingat, ingat.
Oo.
Pwede mo namang ano. Paren. Woo! Sarap talaga. Ah, dapat nga dito, mas magandang trail to.
Ah. Uy.
Wait lang.
Sige, sige. <laughs> Yeah, ang taas naman yan kung yan.
Kaya nga.
Wait lang.
Ito siya.
Ligaw moments.
Ito siya, bro.
Taas naman nito.
Oo.
Paano ba ito lalakarin?
Okay, ready.
<laughs>
Hindi, i-ready na natin yung ano natin.
Hindi kasi baka madulas bro.
Sige, okay lang yan. Kuha na mo ako sa ano pag nadulas ako.
Sige. <laughs> Go na ka. Wait lang. Okay. Ito kasi yung daan, oh. Tingnan nyo naman.
Oo.
Go bro.
Wala.
<laughs> Hindi ka nagpatong ng cleats?
Hindi, hindi. Hindi ako nag-click.
Buti na lang. Ako wala eh.
Ito ang dumulas ah.
Dumudulas. Ay, grabe yan, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Oo.
Doon siya dumulas, oh. Parang tubo yan. Pag ang talim pa man din, oh.
Oo. Nag-slide yung gulong dito.
Ingat. Oo. Okay. Alis, buti na lang hindi siya nasemplang. Kasi bro, pag nasemplang ka, ito, ang tatalim mo.
Oo. Tsaka hindi, kanina pa ako din nakaklits.
Ah, talaga? Maganda kasi yung pedals mo eh. Sa akin, wala talaga. Dapat naka-cleats.
Tignan mo, kunin na natin dito ulit. Wala nang buwelo.
Hmm. Ulitin mo na.
Pagod siya magtulak at maglakad.
Pagod ako magtulak eh. Taba eh.
<laughs> Pero nakain sana siya.
Tignan nyo oh.
Yan.
Tatama ka dyan oh.
Yan, to, to, to.
Oh. Diba? Focus ka sa ahon.
Tapos tinanggal, ah, tinanggal mga to, oh. Na dapat ano.
Yan.
Ah, uh,
Dun pa tayo. Shout out again, Sir Jeno. <laughs> Bakit di mo pinakita sa vlog to, ha? <laughs> Nanood kami ng vlog mo dito, parang masaya naman, ha?
wala, wala.
<laughs> Parang wala to mga ganito. <laughs> Budol. Wala pa mga tambol? Mga tambol na tumutunog, wala pa?
Wala pa.
Saan? <laughs> Saan mo kami dinadala?
Ay, hindi, hindi. Palayo tayo dito. Doon tayo, doon, doon sa
Ay, dahil lang. Ah! Muntik na ako sa cleats, bro.
Ah!
Muntik na ako sa cleats.
Sinadya ko yun.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi. Di na, na ano siya. Maaga siya nag, ano ngayon. Kaso, sarado na.
May mga harang, oh. Nakaharang yung mga daan ng mga ano, mga bumagsak na ano.
Ah.
Okay lang. Lakad na lang. Yun, ahon. Saan na siya? Pang Ariana Evangelista tong trail. <laughs> Sarap. Ganda. Ha? Di kita madinig, wait lang. Kapal ng mga damo. Ha? Okay. Thank you. Ah, ito nga. Ito nga yung river kanina. Ayun yung sa pabalik. Dito siya sa parang main road. Pero ahon siya.
Tsaka rough road.
Off-road ahon, oh.
Buhangin.
Ganda. Gusto ko yan. Gusto ko itong ganito.
So yan, nakalabas na kami ng trail, tas yun na yun. Yun na yung, eto, dito kami nag-start kanina. So dito yung tinuturo ng maps. Pero palabas na daw to sabi ng guard. Okay, so uh, highly recommended tong trails na to. Ah bro, ano masasabi mo sa trail?
One of a kind. Maganda, maganda yung pagka ano. Advantage din ng may map para kung at least maligaw.
Ah.
Kasi yun nga, minsan sa nga.
<laughs> yung yung G P X ito, <laughs> ligaw-ligaw.
Oo.
<laughs> Pero okay lang. Yung G P X namin ah, hindi yung kina Sir Jenna. Anyway, the best, the best yung experience. So sa mga magta-try ng trails na to, ingat lang po tayo sa ano eh, sa mga biglang may mga sanga na putol, mga lusong, oo.
Oo, goggles talaga ba? Oo. Malaking bagay yung goggles tsaka helmet na pang M T B.
Sakaling maano kayo. <laughs> Pero wag naman sana, mana-, masemplang.
Tapos wag nilang kalimutan mag ano, ah, mag ganito leggings. Kasi ah, mangangati sila or ma- pwede silang masugat or magasgasan.
Uh, or cycling pants, yung long pants.
Oo.
Yan. Mag, uh, maging ready lang para mas ma-enjoy natin. Okay, yun na guys. Thank you for watching. Enjoy.
Enjoy, enjoy.
Take care. Bye-bye.
That way you go.
Di pa pala tapos yung ahon namin. <laughs> Maahon pa kami. <laughs>